Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Carl Lorenz Cervantes, isa po akong researcher at registered psychologist na nagtuturo ng sikolohiya sa Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman. Ako po si Sikodiwa sa Instagram. Nire-record ko po ito para sa ating kaalaman dahil marami pa rin sa atin ang nagtatanong kung ano nga ba ang mental health na yan. At maaaring may kilala rin tayong mahal sa buhay na may pinagdaraanan at gusto natin silang intindihin. Maraming nagtataka, bakit daw? Lalo na ang mga estudyante ngayon, maraming nade-depress, na-anxious, maraming may mental health concerns. Sinisisi ng iba ang kaka-computer mo lang yan o kaka-cellphone mo kasi o pagka-toxic ng social media ng kabataan. Pero malamang sa social media rin nila natutunan kung ano nga ba yung mental health at mas mabuti pong alam nila. Malamang din, maraming estudyante noon pa ang may mental health issues at hindi lang nakikilalang problema pala ang nararanasan nila. Ito po ay hindi lang isyung pansarili, kundi isyung panlipunan. Ang problema po sa dumaraming Pilipinong may anxiety at depression ay hindi lang kakulangan sa dasal o diskarte. Kung ikaw ba naman, hindi makabili ng pagkain, araw-araw nilulusaw sa ilang oras na commute, kulang sa tulog dahil sa aral, trabaho at pag-alaga sa pamilya, idagdag mo pa kung walang mahanap na hanap buhay o kapos sa sahod, hindi po ba natural lang na mahirapan sa buhay? Madalas, hindi naman natin kasalanan na sa ganitong klase ng buhay tayo pinanganak. Ang ating mga karamdaman bilang individual ay nakatali sa mga problemang panlipunan. Pero bakit kaya kapag may pinagdaraanan ng isang tao na depressed o may anxiety, sinisisi pa natin sila? Kulang ka lang sa diskarte o nag-iinarte ka lang. Kapag na-late ang isang tao sa school o sa trabaho kasi hindi siya makahanap ng sakay, ano ang madalas na sinasabi natin sa kanya? Magising ka kasi ng maaga. May katotohanan naman ito, pero kasalanan ba niya na hindi maayos ang patakaran ng mga kalsada natin? Kasalanan ba niya na kulang ang maayos at maaasahang transportasyon? Ganon din po ang taong may pinagdaraanan. Ang karamdaman niya ay malamang may pinanggagalingan sa kanyang pang-araw-araw na buhay at mas mabuting intindihin natin kung ano nga ba yun. Ang tatlong problema natin sa sikolohiya dito sa Pilipinas ay, una, napakamahal ng mental health care para sa pangkaraniwang Pilipino. At para sa mga taong nasa probinsya, ay napakalayo ng mga psikolohista at madalas ay nasa Metro Manila pa. Ikalawa, kulang tayo ng mga mental health professional, mga therapist, guidance counselor o psychiatrist at madalas kulang at hindi sigurado ang bayad sa kanila.
Mas marami pang natutulungan ang mga albularyo dahil mas maraming albularyo. Ikatlo, ang sikolohiya natin ay mas sumusunod sa sikolohiyang Amerikano at Europeano at bihira lang sa sikolohiyang Makapilipino. Kaya kung minsan, mas gaganahan pa ang taong may pinagdaraanan na lumapit sa albularyo dahil kung minsan ay mas kilala pa ng albularyo ang diwa ng ating kultura. Maraming may kailangan ng tulong at malamang mas maraming ayaw aminin na kailangan nila ng tulong. Ano kaya ang pwede nating gawin? Para sa mga estudyante ng sikolohiya na balak siguro maging sikolohista pagka-graduate, dapat maging critical tayo sa pinag-aaralan natin. Bakit nga ba kapag sinabing sikolohiya, mas kilala pa ng mga psychology major sina Freud at Maslow, mga banyagang pananaw mula sa Europe at US? Bakit mas alam pa natin ang emotional intelligence kaysa sa ating sariling pakikiramdam? Bakit mas alam pa natin ang repression at defense mechanism kaysa hiya at pagtimpi? Mas kilala pa natin ang unconscious mind kaysa ang pilosopiya ng loob ng tao. Kilala nga ba talaga natin ang sikolohiyang Pilipino? Kilala nga ba talaga natin ang kapwa natin? Makapilipino nga ba ang isipan natin? O hinulma na ba ito sa banyagang hugis? Kung may isa lang po kayong dadalhin mula sa munting handog na ito, ay na hindi po tayo nag-iisa. Ang personal na karanasan ng isang tao ay patuloy na hinuhubog ng kanyang kabataan, pamilya, kaibigan, karanasan, kultura at pakikipagkapwa-tao. Bahagi ng ating pagkatao ang lahat ng galak at tuwa, pati na rin ang lahat ng bagot, inis, dusa at pighati. Mas madaling mamuhay, hindi lang para sa ating pansariling ginhawa, kundi pati na rin sa ginhawa ng ating kapwa kung maaalala natin ang pananagutan natin sa isa't isa bilang kapwa-tao. Sa lahat po ng interesadong matuto pa, maaaring basahin ang aking mga sinulat na papel at libro o kaya naman pakinggan ang aking mga panayam. Nasa description po ang lahat ng link. Salamat sa pakikinig.